So excited grade one teacher here. <laughs> Ayan. So grade one teacher tayo sa darating na school year twenty twenty-three to twenty twenty-four, August twenty-nine. Ayan. So abangan natin yan ang kung ano mangyayari sa atin this coming uh, week. Ayan. So on Tuesday, on Tuesday, uh, August twenty-nine, two thousand twenty-three, uh, susubukan na natin kung hanggang saan ang ating kakayanin. <laughs> Meanwhile, eto, tayo muna yung makibrigada Eskwela. Ayan. So ito yung room ng misis ko, medyo, ayan, madami pang asikasuhin. So tayo ngayon ay nagpipintura. Ayan. So pintura muna tayo. Babanat muna tayo ng pintura. Kaya uh, for today's video, nakapugot muna tayong ano, t-shirt. Ayan. So isa-isa nating uh, binibisita gawa ng, yun nga, kailangan ready ready talaga ang ating mga bata ngayong darating na school year. Ano, ayan. Okay naman. Ayan. So okay na ang ating mga nakakaano na tayo. Nakailang desk na ba tayo? Ayan. Nine. Naka nine, nakasisiyam na tayo. Para naman pagdating ng mga bata ay okay na okay. Welcome na welcome. And then itong mga nakalagay na ito. Excuse me lang. Ayan. Yung mga green na yan. Tatanggalin din natin yan eh. Pinturahan natin ng puti sa taas. Ayan. So isara lang talaga yung ating blackboard na color, color green. <laughs> So yun, yun lang ang matitira talaga dyan. Okay naman. Sa palagay ko naman eh okay din. Kaya sumunod na lamang tayo kay uh, Vice President Duterte ano, sa ating uh, DepEd Secretary. Okay naman. So ito yung room natin ngayon. Ah, room ng misis ko pala. Hindi ko pala room ito. <laughs> Ayan. Ito yung room ng misis ko. Ayan. Shoutout kay Ma'am Training, eh, Trinidad S A Ruiz. Ayan, salamat ma'am. Ito yung room dati ni Ma'am Training. Ayan, na-turn over na niya sa akin, misis. And then, maayos na maayos talaga ito nung turn over. Talaga lamang, yun nga, may kumuha ng mga module kaya need nating ano, need nating iayos pa. Ayan, pipintura naman tayo. Kaya okay naman yan. Ayan, so ngayon, for today's video tayo muna yung magpipintura. <laughs> Saan ko ba ilalagay ito?
Ayan, so mabilis lamang ang kilos natin kasi nga Martes ay pasukan na, August twenty-nine. So mabilis lang naman ito kasi baby roller ang gamit natin. Then uh, white paint na may tinting color na red. Okay na kagad, combination na kagad, meron na tayong pink. Ayan, so kailangan mabilis ang kilos kasi mabilis lamang din ang panahon. Tuesday, pasukan na tayo.
So, mga ayan, hello mga kaguro. So ito, malayo pa. Malayo pa ang ating uh, lalakbayin, pero malayo na ang ating nararating kahit papaano sa pagpipintura. Yan. So yun na lamang mga uh, frame na green sa, sa unahan, yun na lang ang ating tatanggalin. Yan. Sa side naman kasi wala naman tayong tat... Ayun, meron palang isa pa. So yung mga green na lamang ang tatanggalin natin. And the rest, ayan, yung mga upuan natin. All clear na. O, diba? Ayan, ito naman sa kabila. O. Yan. So yan, mga modules natin. O, move natin ng three sixty. Yan. So may swivel chair tayo, syempre. Ayan yung ating uh, ginagamit dati sa E S L na table. Lagay natin ng laptop. Sinimplihan na lang natin ang uh, kulay. Diba? So yung table natin, teacher's chair. Ayun pa yung isa natin. So dadalhin ko pa yun sa school kung saan ako magtuturo. Ayan. And then, konting ayos na lang, kurtina. And then pintura. Ayan.
Tapos ang ating uh, pagpipintura. Pagod rin. <laughs> Ayan, so matapos ang ating pagpipintura, ito na yun. Ayan. So yung sa likuran, wala tayong magagawa dyan. Hindi na muna natin tinanggal yung color green. Ah, pero yung mga table yan, kompleto na yan. Tinanggalan natin yung mga nakalagay na Manila paper na sapin. Ayan, ganun din sa gitna, and then sa pangalawa. And then sa unahan, silipin naman natin. Ayan. So wala na. Pinutian na natin lahat yung unahan. Talagang uh, blackboard na lang yung makikita natin. Then T V. Wala na rin sa baba, wala ka na mababanag na color green. Unlike nung uh, uh, unang pagpipintura natin, talagang mandami pang color green. Ngayon wala na yan. So this time, ang gagawin na lang natin ay ayusin ang room, tanggalin ang mga kalat, and then ilagay sa ibabaw ng lamesa yung mga modules natin. Ayan. Gawin na natin. Nakatapos din tayo. Medyo nakakapagod. Gawa ng pininturahan natin din yung unahan ng puti para hindi mabanag yung green na gaya nito. Ayan. So isa-isahin natin mula sa likod hanggang sa unahan. So sa likod natin, ayan, ready na. So yun ang C R. Part ng C R yan, meron tayong isang swivel chair dyan. Then may isa tayong electric fan na stand fan, isang wall fan, isang ayan, water dispenser. And then meron tayo diyang teacher's table and chair. Ayan. So ito yung ating uh, teacher's table. Ayan, okay na okay na din. And then ito yung ating swivel chair para naman pag-upo natin. Siyempre, pag napapagod tayo.
O, diba? Ayan, three sixty naman tayo. Eh, syempre, yung kusina natin, wala pang kurtina, pero kukurtinahan natin yan. Pero pag nilapitan naman natin yan, ayan, pag nilapitan naman natin yan, talagang okay na din. Nakaayos na. So, everything's organized. And then, dito sa part na ito, okay ng uh, isang row natin. Pangalawang row, and then uh, pangatlong row. So, unan, wala na tayong mababanag na color green. Unlike nung uh, pinicture natin nung una, may color green pa yan. Ngayon, wala na yung mga color green. Then, T V, electric fan, tatlo. So, tamang-tama. Everything's clean. Wala na tayong kurtina. Tanggalin na daw ang kurtina. Ayan, meron tayong tatlong basurahan dyan. May mga walis tambo. Ayan. O, yun ang bato nasa may pinto. And then, syempre, three sixty tayo para makita naman natin na may-ari ng room. You know, yun ang may-ari. <laughs> Ayan. So, lagi, literal, lagi yan nasa likod ko. Ayan, nakasuporta palagi. <laughs> Ayan ngayon. So, yun lamang mga kaguro, ano. So, natapos tayo sa pagpipintura at pag-ayos ng classroom. Ayan. Ready ready na tayo, kids. Grade three ng Kinagatan E S. Ready na ang grade three room ninyo. Di ba? Ito na ang teacher nyo. Ready na rin. So, again, this is Sir Dexter. Signing off. Paalam muna.